Pakita niya lang po yung ko talaga. Kung paano niya Kinuwento sa akin. Kasi nalaman ko pala, bago niya kinuwento sa akin, kinuwento niya mula sa kapatid niya, si Alonso Pulak, na dating child star din. Sinabi so, sa akin niya, Alonzo, na sinabihento siya na po niya na... na sa, ay bro, sana wag mangyari sa inyo, nangyari sa akin. Na nanginginig at hindi niya halos mahawakan yung telepono niya. Nung no, kinakwento niya sa akin, yung ginawa, yung ginawa sa kanya, lalo na yung, si Jojo Nones po, katabao namin ni sa walang matigas na polis sa madalik na misis. Siya po yung head writer namin. At sa bilang ama, I may not have been a good uh, husband, you know. I, I may not have tried my best to be a good husband, but I can proudly say that I did my best or I did my best to be a good father sa abot ng aking makakaya. Kasi para makita mo yung anak mo na na nanginginig at hindi niya halos mahawakan yung telepono niya. Nung ginakwento niya sa akin, yung ginawa, yung ginawa, sa kanya, lalo na si Jojo Nones po, katabao namin ni Walang matigas na pulis sa madalik na wishes. Siya po yung head writer namin. Napakasakit para sa isang amang tulad ni Nino Mulak ang ginawang pang sa kanyang anak na si Sandro Mulak. Hindi napigilan ng aktor at dating child wonder ang maging emosyonal nang humarap siya sa pagdinig ng Senate Committee on Public Information and Mass Media kahapon. Ang naturang Senate hearing ay pinangunahan ng aktor at public servant na si Senator Robin Padilla kung saan present din sina Senator Jinggoy Estrada at Senator Bong Revilla. Masamang-masama ang loob ni Nino sa dalawang independent contractors ng GMA 7 na sina Jojo Nones at Richard Cruz na inakusahan ng kanyang anak ng sexual abuse, ayon kay Nino. Hindi niya akalaing magagawa ni Jojo kay Sandro lalo't magkasama sila sa GMA sitcom na walang matigas na pulis sa matinik na misis kung saan head writer si Jojo. Panoorin natin ang bahagi ng ginanap na Senate hearing kahapon. Pakilayo nga muna po yung pagkain sa kanya. <laughs> Salamat sa Sen, pinatawa mo ako. Um, magandang hapon po sa inyo lahat. Magandang tanghali po pala sa inyo lahat. Uh, ako po si Angelo Jose Rocha Mulac o mas kilala sa pangalang ninyo Mulac. Um, I have been in this uh, industry for 50 years now. Ako po ay uh, 52 years old pero nagsimula po ako nung no, ako po ay 2 and a half. Kaya hadas buong buhay ko po ay uh, uh, inilaan ko na sa industriyang ito. At uh, hindi naman po siguro lingid sa kaalaman ng kalamihan ang pamilya ko po ay uh, talagang dito rin umiikot ang mundo sa industriyang ito. No? Ang aking ama ay si Alexander Mulak, isang producer. Um, at siya rin po ay laging uh, chairman ng uh, Philippine Movie Producers Association na nag-design ng scaling system ng sharing ng sinihan at ng producer. Um, yun po yung naging kanyang uh, um, ambag sa industriya nito no ang aking nanay ay isang artista rin at um, si Amalia Fuentes po ay uh, siguro po ay kinilala ng Queen of Philippine Movies um, so si Aga Mula si Arlene Mula um, Almira Mula Si Alonzo Mulak, si Atasha, si Andres Napaka talagang dito dito umiikot yung mundo ng uh, ng mga mula. Um bilang ama, I may not have been a good uh, husband, you know. I, I may not have tried my best to be a good husband, but I can proudly say that I did my best or I did my best to be a good father. Sa abot ng aking makakaya um, yung mga anak namin, tinuruan namin maging magalang, maging uh, marispeto. Si Sandro, nung nagsabi siya sa akin na gusto niya mag-artista, sabi ko, sige, uh, pero hindi kita tutulungan. Alam niyo, misal na sinabi ko sa kanya yan. Hindi kita tutulungan, wala akong tinawagan na kahit sino na para makapasok sa industriya. Nadaman ko na lang, nag-audition na siya. At, nagulat uh, na lang ako. Isang araw, biglang sabi niya pa, natanggap ako ng sparkle. Nakuha siya, nakuha siya ng sparkle. So, proud naman ako na pinagdaanan niya yung ganun. Na alam ko, katulad ng ating mahal na senador Robin Pagliya, dumaan din sa, sa ganyang, sa pagiging stuntman. Di ba? Kahit na may kotse siya, pagka may taping siya, um, sumasabay siya sa service para walang special treatment. Um, ganun ka babae yung loob ni Sandro. Very meek, very, very tahimik. At saka sobrang mahal talaga yung, yung, yung trabaho niya. Kaya, kaya talaga ako nasaktan nung nung kinuwento niya sa akin yun nangyari. Kasi, para makita mo yung anak mo na na nanginginig at hindi niya halos mahawakan yung telepono niya. Nung ginakwento niya sa akin, yung ginawa, yung ginawa, sa kanya, lalo na si Jojo Nones po, katrabaho namin ni Senza, walang matigas na pulis sa madalik na wisis. Siya po yung head namin. At sobrang galang ko sa kanya, sobrang respeto ko sa kanya pag, pag kami, mga events kami, ako pa yung ulan lumalapit sa kanya. At, um, sir, sir Jojo pa nga ang tawag ko sa kanya, Hindi ba? Sir, alam mo naman yan. Kaya, hindi ko talaga matanggap na nagawa niya sa anak ko. Yung, yung isa naman, hindi ko naman siya kilala eh. Kailangan ko yun na siya nakilala nung nangyari na yung insidente, pero... Sobrang sama ako yung loob ko talaga kay Giorgio Nunez. Makita niyo lang po yung anak ko talaga. Kung paano niya kinuwento sa akin. Kasi nalaman ko pala, bago niya kinuwento sa akin, kinuwento niya mula sa kapatid niya, si Alonso Mulac, na dating Charles star din. Sabi sa akin, alam Alonso si Bento, siya na po yan niyo na Nasa, ay bro, sana wag mangyari sa inyo nangyari sa akin. Sa kanya kasi yung ulos ni Sandro, yun ang nangyari. Kasi sa akin. Yun. Ang ko na lang talaga ng loob dahil kung kaya gawin sa sa uh, hindi ka naman, hindi ko naman po kami bangko. Pero sa isang pamilya na talagang ang, ah, malaki na naging contribution sa industriya ng ito. What more sa iba? What more sa mga baguhan? Hindi ko naman sinasabi talaga may ginawan sila na iba, pero di, di ba ba kung nakaya na lang sa, sa isang pamilya na talagang maka, may pundasyon may funda na sa industriya nito, ito, or sa iba. Tapos ngayon, binabaliktad pa nila, binabaliktad pa yung sitwasyon. K hindi ko sinasabing GMA, ha? binabaliktad nila Jojo at, at ni Richard yung yung nangyari sa mga comments nila, sa mga press release nila. Yun lang. Nakakasama ng na loob na sino pa yung may sala, yun pa yung nagagawang magbalik lang na sa storya. Kahit sino naman sigurong ama or magulang, ganito rin ang mararamdaman para kay Saldo. Ngayon po, right now, he's undergoing counseling hindi po ko na bangit NBI, pero nandun po si Sandro ngayon sa NBI, sa behavioral science. Right now, he's undergoing counseling. Yun na po. Maraming salamat po sa lahat ng, ng, uh, sumusuporta at nagpakita uh, ng concern kay Sandro. At um, maraming salamat din sa ating mga mahal na senador na, nagtake, na nagbigay ng oras para para mag-attend sa hearing na ito at sa lahat ng mga concerned. Salamat po. Yun na po.